Magandang araw, mga kaalaman na hinog. Alam nyo ba na libu-libong mga Pilipino ang naloloko at napapasubo sa malulubhang problema dahil sa mga online lending apps na ito? Oo, mga kaibigan, habang mukhang mabilis at madaling solusyon ang mga online loan, may mga nakakatakot na sekreto at panluloko sa likod ng mga ito na nagdudulot ng matinding hirap at kahihiyan sa mga biktima. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang sampung mga paliwanag at sekreto kung paano kayo niloloko ng mga online utang. Paalala, ang intensyon ng video na ito ay hindi para mang-insulto, kundi para magbigay babala at kaalaman upang maiwasan ang mga panlolokong ito. Kaya panoorin mo ito hanggang dulo at alamin kung paano protektahan ang iyong sarili at ang iyong pamilya. Pang-una sa ating listahan, ang mapanlinlang na low interest at no collateral na advertisements. Ang mga online lending apps ay kadalasang nag-a-advertise ng napakababang interest rate at no collateral required upang akitin ang mga desperate na nangangailangan ng pera. Ang totoo, ang mga interest rate na ito ay isang panluloko lamang. Pagkatapos mong mag-apply at ma-approve ang loan, bigla na lang lalabas ang mga hidden charges at fees na hindi nabanggit sa advertisement. Ang mga terms and conditions ay nakasulat sa maliliit na letra at sa technical na wika na mahirap unawain. Ang no collateral ay totoo, ngunit ang kapalit nito ay ang access nila sa iyong personal na impormasyon at ang kanilang mapang-abusong paraan ng pag-collect. Kaya bago mag-click ng apply, alamin muna ang lahat ng detalye.
Pangalawa sa ating listahan, ang sobrang laking interest at hidden charges pagkatapos umutang. Kapag nakita mo na ang loan amount na inoffer sa iyo, mukhang maliit lang ang interest. Ngunit pagkatapos mong kalkulahin, mapapansin mo na ang babayaran mo ay doble o triple ng inutang mo. Ito ay dahil sa compounding interest at mga hidden charges tulad ng processing fee, service fee, at late payment penalty. Ang mga online lending companies ay gumagamit ng formula na mahirap intindihin ng karaniwang tao. Halimbawa, ang isang five thousand pesos na loan ay maaring maging ten thousand pesos o higit pa sa loob lamang ng isang buwan. Ang mga penalty charges ay sobrang laki na umaabot ng one percent hanggang five percent bawat araw ng pagka-delay. Ito ang dahilan kung bakit marami ang hindi makabayad at lumulubog sa utang.
Pangatlo sa ating listahan, Ang mabilis at madaling approval na may masamang balak. Ang mga online lending apps ay ipinagmamalaki ang kanilang mabilis at madaling approval process. Walang credit investigation, walang background check at kahit sino pwede mag-apply. Mukha itong maganda, ngunit ito ay may masamang balak. Dahil walang proper screening, kahit ang mga walang kakayahang magbayad ay na-approve. Ito ay para mas marami ang mahulog sa kanilang bitag at maging biktima ng kanilang mataas na interest at penalties. Ang mabilis na approval ay isang strategy upang hindi ka magkaroon ng panahon mag-isip at mag-research. Kapag na-approve ka agad, mas excited kang kunin ang pera at hindi mo na iniisip ang mga consequences.
Pang-apat sa ating listahan, ang pag-access at paggamit sa iyong personal na impormasyon. Kapag nag-download at nag-install ka ng online lending app, hinihingi nito ang access sa iyong contacts, photos, messages, at iba pang personal na data sa iyong phone. Kapag hindi mo ibinigay, hindi ka makakapag-proceed. Kapag ibinigay mo naman, ginagamit nila ito para takutin at hiyain ka kapag nagka-delay sa pagbayad. Ang mga collections agents ay tatawag at magte-text sa lahat ng iyong contacts at sasabihin na ikaw ay delinquent debtor. Ito ay isang malinaw na paglabag sa iyong privacy at isang form ng harassment. Ang iyong personal na impormasyon ay maaari ring ibenta sa ibang kumpanya para sa marketing o mas masamang layunin.
Baka naman po, tutal wala namang kinikita ang channel namin. Baka po kahit sa pag-like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po.
Panglima sa ating listahan, ang mapang-abusong paraan ng pag-collect at pananakot. Ang mga online lending companies ay kilala sa kanilang mapang-abusong paraan ng pag-collect. Kapag nagka-delay ka sa pagbayad, agad-agad kang tatawagan at tetekstan ng mga collection agents na nang-iinsulto, nananakot at naninigaw. Ginagamit nila ang mga malulutong at masasamang salita upang sirain ang inyong dignidad. May mga kaso na nagpapadala pa sila ng mga fake legal documents o nagbabanta na ipapakulong ka. Ang psychological torture na ito ay nagdudulot ng matinding stress, anxiety at depression sa mga biktima. Marami ang napipilitang magbayad kahit wala pa silang pera dahil sa sobrang takot at hiya.
Pang-anim sa ating listahan, ang paggamit ng fake at illegal na mga kumpanya. Marami sa mga online lending apps na ito ay hindi rehistrado sa Securities and Exchange Commission o S E C at Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P.
Ang iba naman ay gumagamit ng pekeng pangalan at address. Kapag nagkaproblema ka, wala kang malapitan at hindi mo sila mahahabol. Ang mga customer service number nila ay madalas na hindi sumasagot o nagfe-fake number. Ang mga contract at documents nila ay hindi legally binding at hindi nagsisilbing proteksyon para sa iyo. Ang mga kumpanyang ito ay gumagana lamang sa online at walang physical office na matatagpuan. Kaya kapag nawala sila o nag-shutdown, wala kang magagawa at ikaw ang talo.
Pangpito sa ating listahan, ang loan renewal at loan stacking na bitag. Kapag malapit nang matapos ang iyong loan, ino-offeran ka ng loan renewal o rollover. Mukhang maganda dahil nababayaran mo ang lumang utang. Ngunit ang totoo ay pinapalitan mo lang ito ng bagong utang na may mas mataas na interest. Ito ay tinatawag na debt trap. Ang loan stacking naman ay ang pagkuha ng bagong loan mula sa ibang lending app para lang mabayaran ang unang utang. Ang resulta, sunod-sunod ang iyong mga utang at hindi mo na alam kung paano mo babayaran ang lahat. Ang cycle na ito ay magpapatuloy hanggang sa lubog na lubog ka na sa utang at wala nang makuhanan ng pambayad.
Pangwalo sa ating listahan, ang pag-target sa mga mahihirap at vulnerable na individual. Ang mga online lending apps ay sinasadya ang kanilang marketing sa mga mahihirap, walang trabaho at mga nasa laylayan ng lipunan. Alam nila na ang mga taong ito ay desperate at walang access sa traditional banking. Ginagamit nila ang mga salitang mabilis, madali at para sa lahat upang akitin ang mga vulnerable. Ang mga ito ay hindi makakuha ng loan sa bangko dahil sa mababang credit score o kakulangan sa requirements, kaya napipilitang gumamit ng online lending. Ang masaklap, ang mga mahihirap ang pinakaapektado ng mataas na interest at abusive collection practices.
Pangsyam sa ating listahan, ang kawalan ng regulasyon at proteksyon mula sa gobyerno. Bagamat mayroon mga batas at regulasyon ng S E C at B S P laban sa illegal lending, kulang pa rin ang pagpapatupad. Marami sa mga online lending apps ang nakakalusot at patuloy na nag-ooperate. Ang proseso ng pag-shutdown at pag-penalize sa mga ito ay mabagal at hindi sapat. Ang mga biktima ay nahihirapan mag-file ng reklamo dahil sa takot at kahirapan ng proseso. Ang kawalan ng sapat na impormasyon at edukasyon sa publiko tungkol sa mga legal na lending options ay nagpapalala pa sa problema. Hangga't hindi napapalakas ang regulatory bodies, patuloy na mamamayagpag ang mga mapang-abusong lending apps.
At ang pangsampu sa ating listahan, ang pangmatagalang epekto sa mental at pinansyal na kalusugan.
Ang panghuli at pinakamabigat na sekreto ay ang pangmatagalang epekto ng online lending sa mental at pinansyal na kalusugan ng mga biktima. Ang stress at anxiety dulot ng harassment at pagbabanta ay maaaring magdulot ng malubhang mental health issues. Ang financial ruin ay nagdudulot ng problema sa pamilya, pagkawala ng trabaho, at pagkasira ng relasyon. Ang mga biktima ay nahihirapang bumangon at magsimula muli. Ang cycle ng utang ay nagpapahirap sa kanila na makaahon sa kahirapan. Ito ay isang malinaw na halimbawa ng modernong pang-aabuso sa kapwa Pilipino.
Mga kaalaman na hinog, ang online lending apps ay parang isang malaking bitag na naghihintay lamang na mahulog ang mga gipit at mga walang-wala na mga Pinoy. Sa kabila ng mabilis at madaling pera, ang kapalit ay ang iyong kapayapaan, dignidad at kinabukasan. Kung ikaw ay nangangailangan ng pera, maghanap ng legal at regulated na lending institutions tulad ng mga bangko o cooperatives. Mag-ipon at magtipid, huwag magmadali. Ibahagi ang video na ito sa inyong mga mahal sa buhay upang sila rin ay maging aware at maiwasan ang maging biktima. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.